Pupunta? Hindi pa ako tapos. Nak? Nay. Kumusta? Basta Nay, nag-aaral. Naghahabol kasi ako ng requirements sa school. Papasok na kasi ulit ako bukas. Nak? Hmm. Kayo na ba ni Ron? Huh? Mabingi ka nga? Bingi ka na ngayon? Ay, nako. Ay, dapat naman nakarupok na ako sa mga silba na yan. Hmm? Nay, narinig ko yung tatay nung pumasok sa labas, no? Ay, ano nang magsiselos yun? Ang tagal-tagal na ng sa amin ng tatay mo ron. Yung tatay mo na siya ngayon forever. Hmm? Si nanay, pumapag-ibig. Pero anak, kasi iniisip ko yung sa inyo ni Ron. Ibang klase kasi yung pamilya niya.
No, Whitey. Naaway mo yan eh.
Kung alam mo kung ano man yung naumpisahan natin ngayon, sa isang iglap, pwedeng mawala lahat ng dahil dyan kay Constancia.
Hindi lang galit mo si Mingming. Sige. Magpapahinga. Ang galit mo.
Ma'am, galing po sa office ng mayor. Copy raw po ng registration ng mga restaurant pero sinabi ni Mayor.
Mga inutil. Kahit kailan. And they're doing it behind my back. I'm going to make them pay.
Whitey, di ka lalabas.
Kamusta naman ang pasok mo na? Ayos naman po, Nay. Nakita ba kayo ni Ron? Hindi nga po eh. Hindi siya pumasok kanina. Ang ganon. Hmm. Ano mo ko siya na? Ah, sige.
Nanay, oh.
Ano nangyari sa inyo? Para kayo nalugi?
Nanonood ng T V. G M A.
Ah, ay, may dalawang lalaki na nag-hold up kanina sa kainan. Sinira nila yung boots, sinira nila lahat ng gamit. Wala kaming magawa eh, kasi pinatukan kami ng baril.
Buti nga, walang nangyari masama sa inyo.
What do you think you're doing?
Zoe?
Hello? Papunta na ako dun sa bus station.
Talaga? Papunta ka na?
Oo, bakit? Ayaw mo ba? Uwi na lang ako.
Ay, hindi, hindi, hindi. Masaya lang ako sa narinig ko. Sige, nandito na ako. Antayin kita. Sige. Kasi baka gusto niya siyang alone time dahil stress siya. Look, nakipaghiwalay siya sa boyfriend niya. Tapos ngayon naman magpapakasal siya sa taong hindi niya mahal. Also, she's pregnant. And that's very stressful.
Unboxing for Whitey stuff.
But, bakit sabi mo my sweet?
Whitey, ito oh, camera. Saka sa may camera, pakita ka sa camera. Whitey.
Kasi si Zoe. Hindi niya aaminin na kailangan niya yung tulong ko. Kahit nga, hindi ko siya respeto eh. In denial pa rin talaga si Zoe.
Tony, pwede yung sinabi mo. Kasi sabi mo, kung kailan kayo nakakamiss ng sikreto ni Zoe.
Whitey, doon ka sa may camera. Yan.
Baka pwedeng
Ito mo lang bubuksan ko, Whitey, kung ano ito. Whitey! Ah! Whitey! Dali, dali, dali. Ah!
kasi hanggang ngayon, may babae pa rin si Doc.
Dali! Dali!
Kaya pala iniwan ni Zoe yung engagement ring niya.
Whitey, oh!
Alam na ni Zoe? Ang ibig sabihin nun, hindi na siya magpapakasal kay Doc?
Hindi ko alam eh. Hindi ko pa siya nakakausap.
Eh, nasaan si Zoe?
Mm.
Hindi ko nga alam eh. Kanina ko pa siya tinatawagan, hindi siya sumasagot. Hinahanap siya ngayon ni Alan.
Tawagan mo kaya si Alan.
Napakapuro naman ng gunting na ito, aba. Ang gunting ito.
Wala akong maalala. Basta lumaki ako sa farm. Hindi perpekto ang buhay ko.
Ano ito?
Kumanta kailangan.
Pampurga ni Whitey.
No more nonchalant acting. Ready, set, go!
Whitey, oh. Whitey. Pyrantel nematicide.
Effective ang kilig magic.
Ayan, oh.
Hindi ako nakulam.
Pero napansin sa Buti ko, gumanda na rin ang puso mo.
Daig kayo ng lola ko. Saturday, nine thirty p m.
Formulation, each M L contains pyrantel four point nine milligrams, equivalent to four point four milligrams of pyrantel.
twenty twenty-four, twenty-four Queens of Manila are vying for the crown. Miss Manila twenty twenty-four Coronation Night at the Metropolitan Theater.
Indication for the treatment.
Hosted by Catriona Gray, R'Bonney Gabriel, and Gabbi Garcia.
Ang indication nito?
Catch it on June twenty-three at two P M Miss Manila twenty twenty-four Coronation Night on G M A.
Blurred. Ayan. Ayan siya, oh. For the treatment.
Dati si Leon walang gana kumain, kaya walang lakas at sigla.
Ayan.
After I tried Propan T L C, it's been my trusted vitamins.
Indication.
May nutrients, tulong para may gana kumain. Tulong para may lakas sigla at laki. Gana for life. Propan T L C. Mahalagang paalala, Propan T L C ay gamot at hindi gamot sa
Kilig sinigang mo.
For the treatment of roundworms, Toxocara canis.
Sinigang made with real sampalok at seasonings. Kaya sabaw pa lang.
Ano naman ito? Hirap basahin. Dosage and administration.
First day taping!
Ah, pwede palang ano to. Mix with foods and drinking water. Deworm animals and at single dosing on two, four, eight, twelve weeks of age. Repeat deworming. Repeat deworming every three months. No fasting. Ah, every three months. Pag Y T ko, eh, ano ko ng Y T ngayon. Pinurga ngayon. three months ulit. three months ulit.
And retains skin's essential oils. And a moisturizer that's lightweight and locks in moisture. With ten times hydrating boosters plus ten hour moisture balance. For fresh plus healthy-looking skin all day.
Hmm. Ano na bang next mo mong in-order?
Plus perfect hydration.
Anong next mo in-order, Whitey?
Tama na. Tama na yung sobrang tapang at sobrang sweet.
Oh, Whitey, anong next mo in-order?
Mag-Hey Face Oil. Sa tapang, tama. Sa tamis at creaminess, tama at tama. Dito ka na sa tama.
Ah, ito. Pagkain ni Whitey. Goodies. Yan, oh. Ay, ganito pala to. Yan, oh. Naka buy one take one to, oh. Malambot pala siya. Karne. Karne ito.
Enter the Keraverse from Creamsilk, where the power of three times the keratin gives you ultimately straight, ultimately shiny, and ultimately beautiful hair.
Karne.
Triple Keratin Rescue from Creamsilk.
Basta kain ka, ka.
Cream of mushroom.
Saan ka?
May sarap mushroom.
Pintuan. Ay, si Whitey, sasama si Whitey. Ayan, oh. Ito na lang, walang balat.
Real.
Ano ito babasahin? Eh, may ano, nakadikit.
Brand ka muna. Si Dream, the impossible dream.
May nakadikit eh. Ayan, oh. Chunks in gravy. Braised beef with veggies.
Ang batang matibay, hindi susuko.
Hmm, sa tuta, oh. Dog food.
Matibay, tuloy ang
Ano to? Dog food.
Bear Brand.
Ang next mo in order ay, ano to? Whitey. Nail cutter, Whitey. Oh, nail cutter. Whitey. May nail cutter ka na, Whitey, oh. Nail cutter sa kuko. Kuko ni Whitey. And then,
Made from real
ang iyong milk, Whitey.
Talagang angat ang
Gatas.
For us, walang iba. Sino Fantastic Physique. A for A.
Yun, Whitey. Meron ka ng gatas.
Mag Head and Shoulders every day.
two hundred grams na, oh.
Sa'yo up to one hundred percent dandruff-free every day.
Ito yung gatas talaga niya.
Head and Shoulders.
Meron siyang gatas na nakagarapon eh. Ta-transfer ko lang to. Ito yun, oh. Ubos na.
Germ feel na, soft skin feel pa.
Transfer ko lang dito yung gatas ni Whitey. Tapos si Whitey, oh. Kilala ni Whitey, oh. Kilala ni Whitey. Kaya nagtitimpla siya ng gatas. Ayan, oh. Alam ni Whitey yung kanyang gatas. Kilala.
Alam.
Ito ay two hundred grams. Ito naman ay six hundred. Ano, Whitey? Kilala mo ang gatas mo, ano, Whitey? Mamaya kakain ka ng ano,
I think I'm gonna make a call.
braise, braise beef. Ayan. Ito yung pampurga sa iyo. Ano to eh? Pinapatak.
Ano yan? Baka bumili lang.
Pinapatak ito.
Sinilip ko na to. Cellphone.
Ayan, oh.
Cellphone?
Pampurga.
Oh, ano ba gumagamit ng cellphone ito? Luma naman ito.
Nako, Whitey, ngagat mo na yan.
Hello? Sino to?
Whitey.
Bakit mo pinadala ng cellphone?
Your daughter is eloping with a criminal, Doctor Benitez. What are you going to do?
Ano?
Nang dahil sa'yo, lumayas na tuloy si Zoe.
Bakit? Pananagutan ko naman si Zoe ah. Kahit hindi ako yung nakabuntis sa kanya.
Kung may mangyari kay Zoe, ikaw ang una kong sisisihin. Tandaan mo yan. Kaya magtago ka na!
Kasalanan ko to lahat.
R J, wala kang kasalanan. Kung ano man yung nangyayari kay Zoe ngayon, desisyon niya yun. Nagmahal siya sa, sa maling lalaki.
Gutom ka na, Whitey?
Magkano ang kailangan mo para bumalik?
Aray, aray.
Isang milyon, kaya mo?
Aray.
It's a deal?
Ikaw ang aking tala sa gabi.
Tuwang-tuwa si Whitey, oh. Sa mga gatas niya at pagkain niya.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasaan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Whitey, hindi pampurga mo. Pampurga mo yan. No.
Tayo'y makibahagi sa makabuluhang kwento ng tadhana kasama ang Head and Shoulders.
No, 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 Whitey. Yun naman ay milk mo. Maghintay ka, pagtimpla ka ng gatas. Ikaw muna ay papastingin. Fasting. Fasting ka muna, Whitey. Pupurgahin ka muna.
Ang Nakaraan sa Tadhana. Tignan mo yung uniform ko! Diba? Kasi naman, napakakapal ng tint ng sasakyan mo tapos naka-shades ka pa, mukha kang bangaw!
Pipicture ako muna, Whitey. Whitey. Asan na yung pang nail cutter mo ng kuko? Whitey, picture ako muna. Whitey. Picture ako muna.